Mukaon ba mo kinilaw na tamban, guys? Sington lagi pagkalit na inyong bag-ang makitaan eh. Unya parisan dayon og sinugbang bulis. Kita mo ana? Makaingon na lang lagi mo, uy, sana all nga supsupon yun ang mata. Tripping sa turo mga kajama, uban na pod mi sa among trip pero wa tay lakaw. Tambay-tambay na ko diri sa gawas guys, samtang naglantaw-lantaw sa langit. Wala na ko maghigda-higda kay matod palagi sa mga tigulang. Kanang imong gihigda-higda dag ning bangon pa ka, pos lantana ka. Mao to ning bangon pug ko. Largo dayon ta diri sa silong mga kajam kay busy naman kayo diri ang mga madlang people. Unya largo na pod dayon ta sa atong Tagalog version. one, two, three, pasok. Ayun na nga, napaka-busy na nga nila mama kay sabang tinatanggalan ng buto itong isda. Buto ba o tinik? Basta dahil tamban kasi yung ginamit natin na isda guys. Medyo matulis kasi itong mga tinik nito kaya naman kailangan natin tanggalan. Pero pag mga lalaki lang yung kikilaw nito eh pwede naman na hindi natanggalan ng tinik. Kasi kinakain naman namin pati yung tinik. Siyempre nandyan sila Ate Ira nyo, sila mama. Kaya kailangan talaga linisan para subuan na lang. Ayun na nga, hinugasan na nga ng ayos ni mama. Talaga nakadalawang hugas na talaga yan para naman mawala yung dugo-dugo. Ayun na nga, hinugasan pa nga ulit. Oh, di ba talaga namang running water ba? Pagkatapos naman eh, pumunta kami kaagad dito sa taas para naman makapagparingas na. Madali lang sana to guys kung may gas. Sabi ni Ate Ira nyo hindi daw nakaka-challenge. Madali din to guys, magamit lang kayo ng takip ng Coke. Pero diretsuhin nyo na sa dalawa o tatlo para naman mas mabilis. At hindi siya madaling mamatay. Ayan, ayos na yun, naringas na, di ba? Napakadali lang. Eh buti naman to nabili naming uling, eh maganda-ganda rin. Minsan kasi nakakapili ka rin talaga ng mga uling na, naku, nakakarindi. Yung uling na takot sa apoy, kahit anong paypay mo ay ayaw magsindi. Oh siya, ito na nga nilabas ko na nga itong tulingan. Ayan guys, oh, nasa isang kilo mahigit ata to. Ihiwan na nga pala yan guys. Tapos nilagyan na ni Ate Ira nyo ng asin. Pero syempre mas maganda naman kung lagyan din natin ng bitchin yan kakaunti. Ayan, ayun, nabuhusan pa. Syempre para naman tumibay yung mga buto natin. Ayan, tamang himas-himas lang, ganyan. Kailangan talaga eh, himas-himasin mo talaga yan para manuno talaga yung lasa ng bitchin. At syempre kukuha din tayo ng mantika guys kasi mamantikaan natin yung ihawan pati yung isda. Kaya tara, let's go. Punta na nga tayo sa taas para naman maihaw na nga ito. Itamang-tama eh, eleven thirty na rin ito. Kailangan na rin magtanghalian. Ayan na nga, kiniskisan ko na nga kagad itong hawan kasi may nagdikit-dikit kasi na isda nung nakaraan guys. Nakalimutan ko lagyan ng mantika yung ihawan ba. Kaya ayan, nadikit. Yan yung reason guys kung ba't kailangan natin maglagay ng mantika. Pero di na tayo maglalagay sa isda guys. Dito na lang sa may ihawan. Ayan, pahid-pahid mo lang yan ng ganyan, di ba? Umausok-usok na. Ibig sabihin yan, ina-sterilize na nga itong ihawan. Mainit na ba? Kailangan mo na ilagay itong tambakol. Ayan, papahigain mo lang yan siya dyan kasi yan yung paborito niyang higaan. O, di ba? Ayos na ayos. Siyempre, dance move, dance move muna. Pagkalipas naman ng mga ilang minuto, ayan na nga guys, tumutulo-tulo na nga yung kanyang fats guys. Oh, napakataba niyan. Siyempre, obvious yan eh. Oh, di ba? Nakikita niyo yung isda na yan? Yan yung tinatawag niyang natural oil ng isda guys. Ah, di ba? Nilagyan ko na nga rin ng bato itong ihawan guys kasi masyado lang siyang malapit sa apoy. Para hindi siya madali masunog ba. Tapos kailangan talaga maya-maya, ibabaliktad mo na kaagad para naman talaga hindi sunog na sunog yung balat. Di ba alin kahit maitim-itim siya konti, basta hindi lang siya tutong. O di ba kita nyo yan? Ayan, babaliktad rin na naman natin dyan kasi medyo Hindi pa nagkukulay kulay brown itong sa may tiyan niya banda. Pagka malapit lang talaga yung ihawan mo sa may apoy, kailangan mo talaga baliktad-baliktad rin kaagad guys kasi masusunog siya ba. Hilaw kuan ba, hilaw luto. Luto na yung sa may outer space niya, pero pagkadating sa ang loob na anyo, hilaw pala yung pagmamahal niya. Ah! <laughs> Ay, syempre, punta naman tayo dito sa baba. Yan na nga, nagre-ready na nga sila mama guys. Syempre, kailangan pa rin talaga isi-serve yung mga sobra natin na ulam. Syempre, sayang din naman yan. Yung tamban naman guys, hinugasan kagad ni mama ng suka. Tapos syempre, lalagyan niya ng asin. Para yung lasa ba, medyo maalat-alat. Ayan. Tamang mekos-mekos lang ni mama yan. Tapos ayan, piniga-piga niya. Tapos ilalagay na nga dito sa may suka. Pero yung suka na yan guys, may timpla na yan guys, masarap na yan. Ayan o, tingnan nyo. Mekos-mekos lang ni Ate Aran nyo yan, di ba? Napakasarap yung mga ensan, mekos-mekos na yan. Grabe naman na yan, na insan naman na yan. Ito lang talaga yung kagandahan pag nasa probinsya ka guys. Talagang sariwang-sariwa yung mga kakainin mong isda. Yung tipong kahit isawsaw mo lang sa suka ba, pwedeng pwede na. Eh lalo na siguro pag tinitimplahan mo yung suka, di ba? Eh lalong sasarap yan naman nilagay kaagad nila Papa dito sa mesa at ni Ate Irene nyo para naman makapagtanghalian na nga ang lahat. Natapos na nga sila Ate Irene yung maglagay ng pagkain dito sa mesa. Abay, ako na may tamang-tamay luto na nga rin itong ating isda. Ayan, di ba? Tinanggal ko na nga kasi baka mag-overripe ba? <laughs> Mag-overcook. Kaya ayan, nilagay ko na kaagad dito sa plato. At sige, let's go! Punta na tayo sa baba mga mamen para naman makapagtanghalian na tayo mga pre. Ayan yung ulam natin guys, kinilaw na tamban at saka inihaw na tambakol. Napakasolid, napakasarap mga pre. At syempre may pinaksiw din tayo dito na dilis na preskong presko din. At yung sobra nga pala natin na ulam dyan. Ayan, kain-kain lang kami guys. Ayan tayo mga kasama natin sa mga people. Ayan mga team Jamai's natin dyan. I love you guys. Dito muna tayo sa bahay mag-food trip, food trip guys. Siguro sa susunod na araw na tayo lalabas. Charot. Lalabas, may plano ha. Mag ano ba? Out of town, out of town. Di ihaw-ihaw lang ba sa tabing dagat o kahit saan, bukid. Basta yun lang yung mga trippings natin dyan. Eh, importante natin ngayon kasama natin yung mga family bonding natin dyan. Ayan, tamang kilaw-kilaw lang. So yun lang muna guys for today's video. At syempre, I love you guys. Thank you for supporting Mwah Mwah Chop Chop. Ah ah.